Universidad ng Pilipinas, 1908. Yun, doon ang papunta. UP. Ito yung ginagawa dito. DPWH. Pa-drainage. Ito na pala yung ginagawang footbridge ng MRT7 University Avenue Station. Ito yung pinaka malapad na kalsada sa Pilipinas. Napupuno pa rin ng mga sasakyan. Yan. Walang mga tren nakatigil dito. Ayan, pababa na dun eh. Hindi ko alam na pinagaganda pala dito, kabayan. Oh. Magandang araw po ulit. At eto naman, nasa may Quezon Memorial Circle tayo. Papuntang Commonwealth Avenue. Yan, mag-update naman tayo ng MRT7. Yan. Ayan ang Quezon Memorial Circle. Ayan, meron ginagawang MRT7 station dyan. Andun pa ang Quezon North Avenue Joint Station. Ayan. Hindi ko alam na pinagaganda pala dito, kabayan. Oh. Nandito yung GSIS Quezon City. Ayun. Ay, ganda na oh. Nilalagyan ng mga brick pavers. Na ano to, ang ganda. Pagtatapos na to. Sinasabi ko, walang mga rectangle na drainage covers. Bilog lang pwede na eh. Ayun oh. Nandito na oh. Ayan. Mga ano dito, brick pavers. Ayan. Maganda dito, merong planting strip. Wow. Panalo to mga kabayan pag natapos na to. Ah, wala pa dito. Ayan. May siyam na lanes ang elliptical road papunta ng Commonwealth Avenue. Ayan. Dito nagsisimula pa lang. Wala pa. Grabe. Ang lapad nun, mga 3 meters. Bukod pa dito.
Tama, no? Pagsamahin na nila bike lane saka sidewalk para malapad. Ayan. Aabot kaya hanggang dito. Yung Commonwealth na to. Oh, parang uulan na. Kumukulay-kulimlim na. Napakarami rin tao sa Quezon City. Ito na pala yung ginagawang footbridge ng MRT7 University Avenue Station. Tapat ng City Mall. Ngayon lang tayo nakapunta dito. Laki ah. Doon pa sa kabila. Ito na yung papunta ng UP. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Universidad ng Pilipinas 1908. Yun, doon ang papunta. UP. Ito yung ginagawa dito. DPWH. Pa-drainage. Ano? Oh. Tama, drainage. Nakikita pa yung mga ano dito, rebar. Pinalawang na. Natigil din ang paggawa dito nung magkaroon ng pandemya. Itong MRT7 may habang 22.8 kilometers. Wow. Merong protected na bike lanes dito. Saka lapad. Meron pa mga halaman. Planter boxes. Ganda, no? Puntahan pa natin hanggang Tandang Sora Station. Ang lawak pa, oh. Bihira na tayo makapunta dito.
Yun nga lang, may mga malalalim na drainage. Bukod dito, mayroon pang napakalapad pa ng sidewalk. Quezon Underground ang MRT dyan. Tingnan pa natin hanggang doon sa Tandang Sora Station. Sana ang mga dadaanan. Dito na lang tayo. Kaya tayo dito sa footbridge. Tingnan natin. Tingnan natin. Commonwealth Avenue. Napakalapad. Ito yung pinaka malapad na kalsada. Highway. Napupuno pa rin ng mga sasakyan. Ayan. Walang mga tren nakatigil dito. Ayan, pababa na dun. Meron mga wire mesh. Hindi masyadong kita. Ayan, tingnan pa rin natin. Ayan. Ito yung papunta ng Fairview. Ayan. Tandang Sora, Don Antonio, saka Batasan. Hanggang dun na sa San Jose del Monte, Bulacan. Lapad, ano? Napakalapad mga kabayan. Ayan, MRT7. Ayan. Kung papunta sa may Bulacan ng matatagalan. Pero dito sa Quezon City, pwede na magamit by 2025. Tingnan naman natin. Ito yung papunta ng Quezon Memorial Circle. Dami rin pala nagdadaan dito.
Dito medyo makapal lang ginamit na steel plates. Hindi nakakatakot magdaan. Papasana all ka na lang. Ayan, merong bike lane, malapad. Bukod pa doon, meron pang sidewalk. Ayan. May entrance dito ang UP. Ayun na. Kitang kita na ang Tandang Sora Station. Ayun. Merong simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ayun. Pababa na to. Oh, sigurado maraming maglalagay ng ano dito. Mga tindahan. Ayan. Laki. Laki ng sakop niya, no? Ayan, merong ano dito, may hagdan. Sa tapat ng Berkeley Square. Ayan, ginagawa.